Morning! Magandang umaga po sa inyo lahat.
Mayor, makikihingi na lang muna po kami ng message para po dito sa mga affected barangay sa Embo area.
Yes. Ang mensahe ko po ay siguro mabigyan ng pagkakataon, ano, na maayos na maganap ang transisyon at masimulan ang tuloy-tuloy na koordinasyon dahil ang layunin natin, ano, ay masiguro na hindi maantala yung mga serbisyong pambayan. Alam kong hindi ito magiging madali, hindi ito kasi first time itong nangyari eh, no? So ang commitment naman ng pamahalaang lungsod sa aking pamumuno ay ang masisiguro na ang coordination ay gagawin ko sa abot ng aking makakaya. Katulad nga ng koordinasyon na ginawa natin sa Department of Education, ang memorandum order na ibinaba ng Department of Education sa pagsasalin na ng jurisdiction sa mga eskwelahan patungo sa division ng Taguig at ng Pateros mula sa Makati ay bahagi din ng pagtalima sa desisyon, final na desisyon ng Korte Suprema. So may mga adjustments na mangyayari. It's not gonna be easy. Lalo na, lagi ko sinasabi sa mga nakapulong ko, halos 3 linggo na po na walang humpay yung mga nakakausap ko mula sa area. Sinasabi ko talaga sa kanila yon na alam kong hindi magiging madali sa inyo to. Yung iba sa inyo, sinilang na na ang buong akala ninyo, City of Makati, no? Kaya lang sa desisyon ng Korte Suprema ay lumalabas na malinaw na itong mga areas na ito, particular yung parcels 3 and 4, ay bahagi ng Taguig. So, alam kong magiging uncomfortable to, pero yung commitment namin, magtatrabaho ng husto para maging maayos yung transition natin. At yun naman yung ginagawa namin from the start.
Mayor, hindi maikakaila na may tension po, no? So sa labas ng buildings ng mga affected na schools dito sa 40, may mga tarpaulin poster na nagsasabi na this is a property of Makati City. Tapos may mga public safety enforcers from Makati LGU na nagbabantay sa schools. Ano po ang mangyayari from this point onwards?
Siguro po malinaw na kapag ang pinag-usapan ay kapakanan ng mga bata, hindi ho dapat nasasakripisyo yun. Kung meron po silang legal presupposition na ang sinasabi nila pag-aari nila yung mga eskwelahan, hindi pa yun po pwedeng isasantabi natin para sa anong ibig mo sabihin dahil ini-insist mo yan, anong mangyayari? Itutuloy mo yung plano mo ipasarado yung mga schools? I think that's not fair. Ang mga struktura ay naitayo naman gamit ang pananalaping pambayan. Ito'y binayarang taxes ng ating business community at ng ating mga residente. Eh, kung totoo lang, pag-aari at pag-aari ng mga taga-Embo yan. Yun ang posisyon ko dyan. No? At siguro may proper forum naman dun eh. Actually, may position ng City of Makati, pero may strong position din ng City of Taguig.
Patungkol sa ownership ng lupa at ng structure. Pero kagaya nung pagpupulong na naisagawa, no, sa Central Office ng Department of Education, hindi nga muna kami doon pumupunta eh. Pabayaan na muna na malayang makapagbukas yung mga eskwelahan, no? Kasi ang interes ng mga kaguruan at ng mga bata ang dapat inuuna natin.
Papaalis niyo po ba yung mga enforcers from Makati LGU and yung posters?
Hindi po, actually, hindi po kailangan. Alam niyo po, 3 linggo na, maayos na nag-uusap yung mga enforcers. Marahil lang mainit eh, yung mga ibang mga opisyales sa itaas. Pero as far as I am concerned, even the security personnel and the utility sa mga schools, nag-reach out po kami at sinabi ko sa mga principals, kasi po, para sa kalinawan ng lahat, no, yung pagpo-provide ng security po, actually, dahil sa mga limitasyon, kakulangan sa Department of Education din, tumutulong ang mga lokal na pamahalaan at bukal sa loob po namin yun. Kaligayahan po ng lokal na pamahalaan na makatulong sa mga eskwelahan. Yung security provider po, commonly, pinoprovide po ng local government. Sa totoo lang po, nagsabi po kami sa mga principals, no? Sabi namin, walang problema. Kung komportable na kayo sa inyong mga security personnel, sa inyong mga utility personnel, i-absorb. Wala sa amin yun. Pababayaan namin yun. Kasi bakit pa namin guguluhin kung komportable na at pamilyar na rin sa trabaho nila ang mga security at yung mga utility officers. So, wala hong kaso sa amin yun. Pati po yung, ano po yung sinasabi niyo kanina, yung mga traffic
enforcers po.
Sa totoo lang po, ilang mga larawan at videos na ang nakikita ko na handa sila, no, na magtrabaho, na